Hello mga Lods, yan, magluluto tayo Lods ng sisig Lods. Sisig, yung dila ng baka mga Lods. Ayan na, gigisahin na natin yan Lods. Nahiwa ko na pala yan maliliit-liit Lods. At saka gigisahin na natin lang Lods. Ayan na, tignan na natin yung pagpula-pula ng sibuyas, ay yung bawang, tapos lagay na natin yung sibuyas mga Lods. Ayan na. Pagkatapos yung mamula-mula na Lods, lagay na natin yung ginmarinate natin na dila ng baka mga Lods. Ayan na. At saka halu-haluin lang natin yan mga Lods. Yan, kunting gisa lang Lods. Ah, sa gisa pa lang ang sarap na Lods. Ah, sa bango pa lang. Ihanda mo na yung bahaw ng kanin Lods. At saka, ay, sarap naman yan. Oo. Ayan na, lagyan muna natin ng kunting gatas Lods. Yan. At saka paglapuyot-lapuyot na yan Lods, paigahin lang natin konti yan Lods. Kung parang didikit niya sa kawali, dyan yung lalabas yung kasarapan niya man mga Lods. Ayan na mga Lods, tikman na natin yan mga Lods. Bye-bye!